Ano bang maiiba dito sa Wil To Win? Sa lahat ng programa ninyo, ang dami ng pangalan, ang daming pinagdaanan, ang daming istasyon, ito Wil To Win. Anong aabangan namin dito?
Walang pagbabago. Title lang na bago. Magbibigay ng saya, pagbibigay ng ligaya at pag-asa nandyan pa rin. Wil to win, dapat may will to win ka para ma-achieve o makuha mo yung gusto mo. Kaya nga dapat meron kang will sa buhay eh. Hindi ba? Bakit? Para manalo ka. Eh kung wala kang will, win ka lang na win, hindi mo ma-achieve yan. So, ito mga bagong mga games namin, itong time slot na to, lahat gagawa. At hindi lang yan, lalabas kami ng studio. Meron kaming tinatawag, mga kapitbahay, cash salo na. Sasalo kayo ng mga cash. Ito puro pagbibigay ng saya. Hindi mo, dito kasama namin yung mga kababayan nating mahirap. Yung wala nang pag-asa sa akala nyo, gagawa namin ng paraan, di ba? Kung yung mga nangako sa inyo hindi nagawa, eh baka kahit papaano makagawa naman kami para sa inyo. Kasama ang TV5, syempre kasama ang Media Quest, at kasama ang pamilya ko dito sa TV5. Okay na?